Hi everyone! Welcome back sa ating channel. This is your Junrey PH. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-upload ng malinaw at HD na video sa Facebook at sa TikTok gamit lang ang CapCut.
Wow!
Kung lagi kang nabubwisit sa malabong quality ng video mo sa Facebook at TikTok, panoorin mo ito hanggang dulo. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod na content. Bago tayo magsimula, ipapakita ko muna sa inyo ang pag-upload ng original video sa Facebook ng walang edited sa CapCut. After natin ma-upload ang video, i-check po natin kung ito ay malinaw o malabo. As you can see, malabo ang video after natin ma-upload. Para masolusyonan po natin ito, ay gagamit po tayo ng editing app tulad ng CapCut. I-open natin ang CapCut app. Pindutin ang New Project. Piliin mo ang video na gusto mong i-edit. Dito sa baba, pindutin ang Add. Dito ay pwede mong i-edit ang video mo, pwede mong i-trim, lagyan ng text, music, transition o filter ang video mo. Take note, siguraduhin lang na hindi sobrang dami ng effects para hindi lumabo ang quality. At iwasan ang sobrang zoom at grainy filters para hindi mabawasan ang sharpness ng video. Kapag tapos ka na sa pag-edit, dito sa taas, pindutin ang AI Ultra HD. Dito na part ay ito ang pinaka-importanteng part. Kaya sundan mo itong tips na ito para hindi malabo ang mga video sa Facebook at TikTok. Dito sa resolution, piliin lang natin ang 1080p. Dito naman sa frame rate, dapat piliin lang natin ang 30 FPS o 60 FPS. Kapag naka 1080p ang ating resolution at naka 30 FPS o 60 FPS naman ang frame rate ay mas malinaw ang ating mga video kapag tayo ay nag-upload sa Facebook at TikTok. Dito naman sa bitrate, piliin lang natin ang high. Kung hindi available ang high sa bitrate mo, ang pipiliin mo lang ang recommended. Kapag nagawa mo ito, ay pwede mo nang i-export ang video mo. Dito sa taas, pindutin ang export. Maghintay po tayo na ma-export ang ating video at ma-save ito sa ating gallery. Kapag tapos na sa pag-export ng video mo, pindutin ang Done. Bago mo i-upload, i-check mo muna ang quality ng video sa gallery. I-play mo ito at tingnan kung malinaw. Kung okay na, pwede na nating i-upload sa Facebook.
Buksan ang Facebook app at i-login ang Facebook account mo. Kapag naka-login ka na, pwede mo nang i-upload ang video mo. Piliin mo ang video na ginawa mo sa CapCut na gusto mong i-upload. Dito sa gilid, iwasan nating gamitin itong mga tools na ito para hindi mabawasan ang quality ng ating video. Dito sa baba, pindutin ang Next. Dito ay lagyan lang natin ng title at description para ma-recognize ng ating mga viewers kung ano ang ating ina-upload na video. At dito sa baba, pindutin ang Share Now para ma-upload ang ating video. At maghintay po tayo na ma-upload ang ating video. Habang naghihintay po tayo, mas mainam kung malakas ang internet or wifi connection natin para hindi ito malabo kapag tayo ay nag-upload ng video sa Facebook or TikTok. Ang isa sa mga dahilan kung bakit malabo ang ating video kahit may ginagamit tayong editing apps tulad ng CapCut ay ang mahinang internet o wifi connection. Dapat before tayo mag-upload ng video ay siguraduhin na malakas ang internet or wifi connection mo. Pagkatapos ma-upload, panoorin ang video sa iyong feed para i-check kung malinaw talaga. Kung malinaw at smooth ang video, ang ibig sabihin ay success ang pag-upload mo gamit ang CapCut. At ayan mga ka-creator, sana nakatulong ang tutorial na ito kung paano mag-upload ng HD video sa Facebook gamit ang CapCut. Don't forget to like, subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod na video.